Magandang umaga. Ako po si Benchi Angela G. Lintao at ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang tamang paraan sa paglalaba ng puting damit. Bago iyon, ihanda muna natin ang mga kagamitan sa ating paglalaba. Una, sabon. Pangalawa, bleach kung kinakailangan. Pangatlo, ang tubig. Pang-apat, ang palanggana. At syempre, hindi mawawala ang ating puting damit. Ngayon, maglagay na tayo ng tubig sa palanggana. At pagkatapos nito, lagyan naman natin ng sabon. Ngayon, ilagay natin ang damit at kusuin ng mabuti. Ngayon, pagkatapos natin kusuin, banlawan na natin ng dalawa o tatlong beses hanggang mawala ang bula.
Pagkatapos banlawan, ngayon ay pigain natin ng mabuti at isampay.